Uh, magandang araw sa inyo mga idol. Uh, bali, samahan niyo ako, pupunta tayo ng dagat. Uh, titingnan natin kung paano manghuli ng uh, mga hipon at isda. Yung mga kaibigan natin, pupunta natin doon sa tabing dagat. Uh, bali, nag-text kasi sila na
Pero huli sa karon? Ano huli ko? Ano karon?
videohan daw sila kung paano daw sila manghuli ng isda. At ngayon, nandito na tayo sa bahay nila ng mga kaibigan natin.
Ah, dala rin mo sa dito no? Ano sa kibaw mo sa chut?
Uh, naabutan natin na inaayos na nila yung mga makina na gagamitin papuntang dagat.
Ano to?
Medyo palyado daw kaya kailangan daw uh, sure-sure yung makina na gagamitin. Kasi medyo malayo-layo yung biyahe papunta ron sa huhulihan ng isda at mga hipon. Medyo palyado yung makina kaya medyo inaayos ng uh, may-ari yung uh, makina. Ngayon, paandarin na daw niya. Paandar na yan. So, ito na. Andar na. Okay na. Talaga na tayo mga idol.
Ano na ko tong tubo ato?
Puluksi.
Ako tong bungkagon ang tubo para to ilisan ako tong tubo.
Larga ng mga mga kwarta.
Okay. Dito na kami mga idol. Samahan nyo kami mga idol.
What's up mga idol?
Manghuhuli kami ng maraming hipon.
Follow niyo mga idol. John Sniper Vlog.
Dito kami sa... Oh, nalimutan namin yung pangkrang. Tulak na lang muna. Tulak daw.
Oh, kasi habang kinukuha pa namin yung pangkrang. Ayun na, ayun na, naglangoy na. Ayun na. Ayun na, malalim na mga idol, malalim na yung uh, ano namin. Ah, uh,
Malalim ng dulot ng sobrang init.
oh yun, yun, makrang na, makrang na. Kaya ito kahirap talaga mga idol ang uh, pagdadagat sa totoo lang.
Umot mo dito.
Kung alam nyo lang.
Wala ko rin. Umot ay.
Ah.
Umot yan kuwan.
Litor? Litor?
Hmm, tanawa. Pertilisura dyan mga idol. Maunay, maunay tatawag na pertilisura dyan ang kinabuhi sa dagat. Kung alam nyo lang, tapos mura yung isda natin.
Yan ba? Dito, dito.
Oh, hindi naman makaya na pamahalin kaya kawawa naman yung mga bibili.
Ah, wala.
Yan yung buhay ng mga magdadagat mga idol. Oh. Perting, perting luya jud.
Mahirap pero masaya.
Oh, pero okay lang ay inano naman nila. Ah, uh, giwala-wala lang nila yung stress sa kinabuhi, sa buhay nila. Oh, yung ating busing oh. Tamang kunin sa bangka para hanggat hindi pa kami nakakaalis. Ngayon, ito na, ready na daw. Parang ready na jud.
Let's get, let's get it on.
Parang mag-alis na kami. Parang aandar, parang hindi.
Hindi ano mo kaya ni Chuk?
Parang aandar, parang hindi.
Ay, ano kayo ba? Lahi na kayo. Usa ba siya ko ano ni?
Malakas na ang ano niyan, compression. Kaya ganyan.
Tingnan nyo guys ha, guba-guba ang naong guys.
Gubagawa, <laughs> gubaguba yun.
Guba na kayo daan guys.
<laughs>
Pila.
Mereka cek cek aku deh.
Idol, ano masasabi mo idol sa panginabuhi sa uh, dagat?
Tiis-tiis lang ng kaunti. Tiis lang konti.
Yan ang uh, sakto. Oh, tama jud. Tiis-tiis jud.
Makaahon rin sa kahirapan.
Ah, tama, tama yan talaga.
Makahuli rin kami ng piras sa silangan.
Oh, muandar na. Muandar na mga idol. Ito na. Daga nami. Hapit na mahurog ang kusog daw. Yun na, hapit na lagi mahurog ang kusog lagi. Okay, ambak sa guys.
Ano naman ba guys?
Kailangan umambak.
Pumunta tayo sa plane.
<laughs> Okay mga idol, nandito na kami sa hulihan na namin ng, ng mga hipon. Oh, grabe na sila oh.
Oh, ito ang sapa.
Oh, grabe.
Ba,
Winaswasay jud sila ba? Grabe, di makaya. Idol, saman. Suga na nimo idol.
Eh, kami, babos, babos.
oh, ito itong kamay guys, oh.
Kini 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 daghan na jud matakpan ni ron. Unsa may ano nimo na dol? Daghan na natakpan dol.
Nani sampol, nani sampol dia.
Nanay pambugas diha. Asigalyo mo na diha.
Naog na ko guys.
Ayun, oh, may manaog na oh.
Naog na ko guys, eh, huli na kami ng hipon.
Ayun oh. Yan na. Okay.
Gamitin mo yung angkla, tol.
Ang angkla sa lubong ah. Grabe balod idol. Grabe di makaya.
Guys, nahirapan na kami ganito dito guys.
Brief lang pre ko, yung naog ka pre ko.
Oh.
Brief lang tayo. Ah. Eh, init kay kada.
Oh, unaog ko. Oh.
Manubo lang sila ko.
Lagi. Ito na mga idol oh. Nandito kami sa tabing uh, dagat sa may ilog Bukana. Oh, dito lumalabas daw yung mga sinasabi nilang mga isda na mga pang-ulam at saka pang pang-ulam nila. May paibutan na sa tumoy pre.
Okay guys. Wala talaga nito.
Okay.
Wala sabit.
Dami ng huli idol.
Ah, wala pa.
Hindi pa.
Kamay maraming huli.
Steady lang mo. Hindi mo malakad.
Dili, inanay pa. Eh, ganda pa man. Kaya ka lang hipon no.
Bukas na.
Paabot kami, paabot pa kami ng kanya.
Nga na, di sa pre. Dili gyud inyo na mabagtas mo.
Ay, ganito lang pare.
Tingnan ko natin ang ilalim ng tubig nila.
Ah, pondo. Nabangan naman yung kailangan ng mga abangan guys. Nakandar ka na.
Oh.
Maliit na bangus. Guys, oh. Maliit na bangus guys.
Tingnan natin mga idol ang huli nila ha. Tingnan natin ang huli nila mga idol.
Oh, chinilas man lagi ni.
Sige na sa kuha.
Chinilas.
Wala ibang kasamang tubig.
Sus, pati pang gamaya.
Mamaya pa, kunti pa. Mamaya.
Dumi pa kayo.
Mamaya na eh. Parang gamay.
Kay, tanaw natin ito isa mga idol. Oh, chinilas pa lagi ni. Wala pa'y pasayan mga idol. Ay, dalawang piraso meron. Isang alimasag. Ah, tatlo. Tatlong pasayan. Ang lisura mga idol ang kinabuhi sa magdadagat mga idol. Tingnan nyo nangyayari. Ilan sila, ilan silang piraso dito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo sila kabuo. Pangsyam yung ano, kahoy, ayun. Dili di imong bagtas di ay. Kay kusog pang ano. May pay ko ng mga isda dito sa unahan. Saludo na ninyo. No. Mao na siya.
Yan eh, mga kanak. Lalo pa mga
Ah. Aday.
Ini pa mga mga ko na. Yung bano nung
Dili di ay maghihimo ka ng tukod di ah. Tukod ba? Tukod pa ana. Nag-steady na siya. Oh. Kuha na po do.
Ha?
Tignan mo. Punta natin yung ilalim ng tubig mga idol. Dito ang ilalim. Mambulabog ako rito sa ibabaw eh. Wala na. Suga uy. Puro man di ay naadili ang balas ko. Naadili ang balas ko. Ay ano lapok. Oh. Uy, sakto. Ha? Lalim lagi. Pero na di ako eh. Unya kapag pagubas. <laughs> Tanawa sila oh. Grabe kanya-kanyang paningkamot yun. Mahirap. Mahirap maging mahirap.
Oh, ngalay guys.
Naa dito lapok diri oh, naa dito sentro ah. Lalom lang.
Ano sa balas, mahal ko na basahin ko nga magkalapok ko.
Ah, masok din sila diha.
Magkalapok kay mahugas pa sila.
Na, tama jud no. Tama jud. Tinaas mo naman masyado pre.
Ah.
Tinaas mo naman masyado.
Lakas na yung kuwan pre.
Agos.
Lakas na yung agos.
Ah, kailangan itaas. Iharap niya sa hangin para hindi siya mabaliktad. Uy, tagak, ito sa tagak. Sayang na to.
<laughs> Purbida! Di na ay. Di na mawala na.
Kita guys.
Ah, daghan man di ayo.
Atas, ganas boy.
Ayo sa tagak. Sugang hangin ay. Sugang na gugang tubig god.
Kailangan, kailangan palitan ng kawayan guys.
Pasan ko. Ako itugsok ko ni.
Ha?
Tugsok na ninyo.
Nakatindig balahibo na.
Yan, ay kasayang pre oy.
Guys, may huli naman guys. Halo guys, may hipon, may isda.
May pasayan?
Hipon guys oh.
Ah, nana kay hipon na ako isa.
Oh, marami na. Ito guys, hipon guys oh.
Nagilo isa.
Ayun.
Mao na hindi mo kabdagan nag-stay dira madi kay perting suga din ng tubig ani.
Guys, sinusubukan yung humawak ng ano guys, yung pangisda guys. Si Don Sniper sa guys.
Kaya ano natin yung ilalim kay baka masulit yung ano sa ilalim ba?
Paki-subscribe lang ba guys sa YouTube channel niya. Pangit mo naman pre. Oo, oh, pangit yan pre.
Ah, lisura man ini oy.
Yan hinuhuli namin guys yung ano, hipon saka isda, pagpain guys.
Parang mayroon na. Wala pa, wala pa.
May pamibitik pa pre?
Ah?
Kinakalapit ka na?
Wala pa.
Pero may kapit ka.
Ay, ay, ay. Grabe. Ay, di eh. Okay, hindi ko pa ano? Hindi ko kayo.
Yung mga kasamahan namin guys.
Yan, hindi ay kayo.